Hindi pa napagdedesisyonan ng dalawang komite sa House of Representatives kung itutuloy ba nila ang pagdinig sa engkwentro sa Mamasapano. Mahigit isandaan sa halos tatlong daang mambabatas ang pumirma ng petisyon para ituloy ito. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
Raffy, sa May four pa raw pag-uusapan ng Committee on Public Order and Safety at Committee on Peace, Reconciliation and Unity kung didinggin ba nilang muli ang Mamasapano hearing. Simula kasi bukas, magre-recess na ang Kongreso at babalik sa ikaapat ng Mayo. Hindi raw maaring ipagpatuloy ang investigasyon sa madugong engkwentro habang nakabreak ang Kamara dahil hindi pa nakokonsulta ang mga miyembro ng dalawang komite. May mga mambabatas na rin daw na nagsabi na hindi nila kayang dumalo sa mga hearing habang recess dahil kailangan nilang magtrabaho sa kanilang mga distrito. Ayon kay Ferrer, kahapon lang nabigyan ng kopya ng P N P Board of Inquiry Report ang kanilang mga miyembro. Pag-aaralan pa ito ng mabuti. Kung mapagdedesisyonan naman ng mga komite na sapat na ang laman ng B O I, maaari nila itong i-adopt at hindi na mag-resume ng sariling investigasyon. Na- naririyan din naman daw kasi ang investigasyon ng Senado at sa Abril lalabas ang resulta ng pag-aaral ng Department of Justice. Pero kung may mga katanungan pa rin sila, posibleng buksan muli sa Kamara ang investigasyon. Kaunting resource persons na lang ang iimbitahan, kabilang na sina D I L G Secretary Mar Roxas, dating S A F Director Getulio Napeñas, ang nagbitiw na P N P Chief Police Director Alan Purisima, P N P O I C Deputy Director General Leonardo Espina, at iba pang opisyal ng P N P at A F P. Iimbitahan din daw ang mga kinatawan ng U S Embassy at posibleng maging si Pangulong Noynoy Aquino. Isang araw na executive session lang ang balak ipatawag nila Ferrer para sagutin ang mga natitirang katanungan. Umasa siya na hindi na magiging kasing gulo nito ang naging pagdinig noong Pebrero. one hundred fifteen sa two hundred ninety na mambabatas na ang pumirma sa petisyon para sa resumption ng Mamasapano hearing. Hindi raw nakapirma rito si Ferrer. Para kay Speaker Sonny Belmonte, hindi na kailangang i-resume ang Mamasapano hearing sa Kamara dahil mayroon na ngang investigasyon ang P N P, Senado at D O J. Pero kung nais itong ituloy ng mayorya ng mga mambabatas, suportado ito ni Belmonte. Sa ngayon, isa pang hinihintay na desisyon ay kung matutuloy nga ba ang pagdinig tungkol sa Bangsamoro Basic Law. Ayon kay Ad Hoc Committee on the B B L Chairman Rufus Rodriguez, April six sila magpapatuloy at magkakaroon ng botohan sa komite sa April sixteen. Pero mahigit kalahati ng mga miyembro ng Ad Hoc Committee kontra raw sa resumption ng pagdinig hanggat hindi pa natatapos ang investigasyon sa madugong engkwentro. Yan muna ang latest mula rito sa Kamara. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, Victoria Tulad.